Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Magandang araw sa iyo, Ka-Agapay. Ito po ang programang Angkla. At ako ang inyong makakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship, upang talakayin ang iba't ibang contemporary issues at current events mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia. Tumambad ang lantarang nangyayaring agricultural smuggling nang bumisita ang kalihim ng agrikultura noong nakaraang linggo sa Pasay City Public Market. Nakita niya sa palengke ang mga gulay na tulad ng onion sticks, Chinese yam, large broccoli at paminta ay nababalutan ng Chinese characters. Ayon sa kalihim, ang mga produktong ito ay kulang ng sanitary at phytosanitary import clearances mula sa Bureau of Plant Industry kaya hindi ligtas kainin ang mga ito. Aniya, kaya nagkakaroon ng pagtaas sa presyo ng mga gulay ay dahil sa smuggling. Ipinag-utos ng kalihim na imbestigahan ang mga smuggled na gulay at papanagutin ang mga nasa likod ng pagbebenta ng mga puslit na produkto. Hiniling naman ng Trade and Industry na magpalabas ang Bureau of Customs ng seizure orders sa mga smuggled na agri-products. Matatandaan na noong nakaraang Disyembre, nakasamsam ang Criminal Investigation and Detection Group at Bureau of Plant Industry ng one point five million pesos na halaga ng mga smuggled na puting sibuyas, carrots, luya, bawang at mga frozen na karne sa isang bodega sa Taguig City. Pawang galing sa China ang mga nakumpiskang produkto. Wala namang sumunod na balita pa kung sinampahan ng kaso ang may-ari ng establishmento. Hanggang sa pagkumpiska na lang yata ang ginagawa ng mga otoridad at hinahayaan na lang ang mga lumalabag sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Ipinag-utos ng kalihim sa Bureau of Plant Industry na suspindihin ang pag-i-issue ng import permits sa sibuyas at carrots. Ayon sa kalihim, hindi raw niya hahayaan ang iligal at masamang practice na ang mga lokal na magsasaka ng gulay ang nasasaktan. Nawawalan umano ng ikinabubuhay ang mga magsasaka dahil sa mga smuggler ng gulay. Nanawagan siya sa mamamayan na i-report sa Department of Agriculture ang anumang impormasyon ukol sa smuggling ng agricultural products sa bansa. Noong nakaraang taon, maraming kamatis ang itinapon dahil nabulok lamang. Sobra-sobra ang ani ng kamatis at walang magawa ang mga magsasaka kundi itapon. Nakarating sa kalihim ng agrikultura ang reklamo ng mga magsasaka ng gulay na walang tigil ang pagbaha ng agri-products at apektado na ang kanilang kabuhayan.
Agad bumuo ang kalihim ng komite na magbabacklist sa mga walang konsensyang negosyante na lumalabag sa Republic Act ninety-one eighty-four o ang Government Procurement Act of twenty oh two. Sakop ng kautusan nito ang manufacturers, suppliers, distributors, contractors at consultants sa agriculture sector. Ang agarang pagbuo ng komite ay isinagawa dahil na rin sa pagkwestiyon ng mga mambabatas kung bakit naging inutil ang Bureau of Plant Industry na i-blacklist ang mga importers na sangkot sa pagtatago at pagmamanipula ng agri-products. Inaasahan sanang may mangyari sa aksyon ng kalihim para naman hindi maging kaawa-awa ang kalagayan ng mga magsasaka ng gulay na matagal nang nahihirapan dahil sa walang patlang na pagpasok ng smuggled agri-products. Nakakapanlumong malaman na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pagpasok ng mga smuggled na produktong agrikultura sa mga pantalan ng Pilipinas sa kabila ng pagkakaroon ng Anti-Smuggling Act ng twenty sixteen. Pinakamalaki sa pagitan ng Manila International Container Port at Subic, at pangatlo ay ang Batangas Port. Talagang technical smuggling ang malaking problema na kanilang nauhuli. Tinataya ng mga trader na ang halaga ng mga nasamsam na produkto ay nasa pagitan ng five million pesos hanggang ten million pesos. Nasa seventy-eight point nine million pesos na halaga ng smuggled na produktong agrikultura ang nasamsam sa Manila Container Port. Inilahad ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang kanilang pagkakahuli ng smuggled na mga sibuyas na maling idineklara sa Port ng Manila bilang mixed toys sa mga supporting documents nito. Nawawalan tayo ng two hundred fifty billion pesos sa halaga ng value-added tax at downsizing ng mga kumpanya ayon sa Federation of Philippine Industries. Ang pangyayaring pagdagsa ng smuggled products ay nagiging sanhi ng pagmamahal ng mga produktong ito. Nabatid na minamanipula at tinatago ng mga ganid na traders ang sibuyas. Dahil walang mabili ang mga tao, tinataasan ng mga ganid ang presyo ng sibuyas kaya nagkaroon ng krisis. Sinabi ng Pangulo na hahabulin ang smugglers at hoarders ng agri-products. Ngayon dapat magpursigi ang pamahalaan sapagkat aktibo na naman ang agri-smugglers. Mahalaga din na palakasin ang Anti-Agricultural Smuggling Act na binuo noong twenty sixteen na ngayon ay tila inutil na o walang silbi.
Layunin ng batas na labanan at masawata ang smuggling ng agricultural products na nananabotahe sa ekonomiya at pumapatay sa mga lokal na magsasaka. Nakasaad sa batas na mapaparusahan ng mabigat ang agricultural smugglers. Pero mahigit pitong taon na ang lumipas, wala ni isa mang naparusahang agri-smugglers. Lalo pang naging talamak ang pagpasok sa bansa ng agri-products. Dapat lang na may masampulan at makulong na agri-smugglers at walang konsensyang traders. Malaking insulto sa pamahalaan ang ginagawa ng agri-smugglers. Wala na bang magagawa sa mga lumalabag sa batas? Hindi na ba maaaring lagyan ng ngipin o pangil ang batas laban sa smuggling? Noong September twenty-six, twenty twenty-four, nilagdaan ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na ang layunin ay mahinto na ang agricultural smuggling sa bansa na nagdudulot ng malaking perwisyo sa bansa at pumapatay sa kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. Sa ilalim ng batas, para sa mga gawain na tumutulong sa pagsasagawa ng agricultural economic sabotage tulad ng transportasyon at pag-iimbak ng mga smuggled na produkto, ang parusang ipapataw ay dalawampu hanggang tatlumpung taon o habang buhay na pagkakulong at multa na limang beses ang halaga ng mga produktong agrikultura na inismuggle at pangisdaan na sangkot sa krimen. Subalit sa halip na mapigilan ang smuggling ng agri-products, lalo pang naging mabangis ang mga itinuturing na salot sa ekonomiya. Patuloy ang pag-smuggle ng mga produktong kabilang ang bigas, gulay, isda at karne. Sayang ang batas na nagiging dekorasyon lang. Sayang lang ang mga pagbabanta ng presidente na hahabulin niya ang mga nananabotahe sa ekonomiya. Ang Agriculture Department ang dapat manguna sa paglipol sa smugglers. Inaasahan nating kumilos sana sila sa nangyayaring talamak na smuggling ng agri-products. Maisagawa at maisakatuparan sana ang plano ng mababang kapulungan ng Kongreso na maging bahagi ng kampanya laban sa patuloy na nangyayaring agriculture smuggling sa bansa. Dapat na magtulungan ang lahat ng sektor ng pamahalaan at magkaisa para matigil na ang operasyon ng illegal smuggling na nagpapahirap sa mga lokal na magsasaka. Ito na ang tamang panahon na dapat makialam ang Kongreso sa pamamagitan ng kanilang kapangyarihan sa paggawa ng batas at pangangasiwa sa laban na ito bago pa tuluyang mawala ng kontrol sa bagay na ito.
Kinakailangan ng kumilos ang ating mga mambabatas para sa ating mga kababayan na nagdurusa dahil sa pambibiktima ng mga agricultural smugglers. Una nang inihayag ng House Ways and Means Committee na sa pamamagitan ng isang independent panel ay kikilos na rin ang Kamara para labanan ang agri-smugglers na siyang dahilan sa pagbagsak ng local farm industries at manipulasyon ng presyo sa mga pamilihan. Dahil dito, hihilingin sa isang independent panel tulad ng Institute for Solidarity in Asia na suriin kung anong mga pagbabago ang maaari pang ipatupad sa Bureau of Customs upang palakasin at paigtingin pa ang pagpapatupad laban sa smuggling ng mga produkto sa agrikultura. Sa harap ng ganito kalaki at katalamak na problema, kailangang sama-samang umaksyon ang mga mambabatas. Kinakailangang mapanagot ang mga smugglers na matagal nang nagsasamantala sa pamilyang Pilipino. Ang Kongreso ay maaaring gumawa ng ilang konkretong hakbangin sa bagay na ito upang mapanagot ang mga kriminal. Naroon din ang pangangailangan na palakasin at bigyan ng sapat na kapangyarihan ang mga ahensya ng gobyerno na naatasang supilin ang agricultural smuggling sa bansa upang magampanang mabuti ang kanilang tungkulin. Dapat bigyan ng sapat na pondo at ngipin ang mga opisinang gaya ng Office of the Assistant Secretary for Inspectorate and Enforcement sa ilalim ng National Food Safety and Food Security Agency para maisagawa nila ng maayos ang kanilang tungkulin. Ganon din naman, kailangan ding imbestigahan at mapanagot ang mga nasa pamahalaan na may mga link o kaugnayan sa nasabing agri-smuggling. Ilang senador din ang nagmungkahi ng iba't ibang paraan upang labanan ang smuggling ng mga produktong agrikultura tulad ng pagdagdag ng mga bagong probisyon na magbibigay ng karagdagang bisa sa anti-smuggling law. Ayon sa isang senador, marahil maaaring idagdag ang isang tiyak na krimen sa batas tulad ng pagtanggi na mag-usig ng large-scale agricultural smuggling na magbibigay pananagutan sa legal na departamento ng Bureau of Customs at pati na rin sa mga piskal o prosecutors ng Department of Justice, depende sa ebidensya. Ito ay dahil sa obstruction of justice, ngunit napakatiyak. Samantala, ipinapanukala ng isang senador na magtayo ng isang special court na nakatutok sa paglilitis ng mga kaso na may kinalaman sa smuggling. Tinitingnan din ang realidad ng mga malalaking smugglers na nakakawala sa mga kasong isinampa laban sa kanila. Ngunit isang senador din ay nagsusulong na gamitin ang Court of Tax Appeals sa halip na magtayo ng isang Special Regional Trial Court para sa mga agricultural smuggler.
Nananawagan ang isang senador na bumuo ng task force na tutulong sa pag-aresto sa talamak na smugglers at hoarders ng mga produktong pang-agrikultura. Ayon sa senador, maaring may mga grupo o individual na nag-iimbak ng supply at nagmamanipula ng mga presyo upang itulak pa pataas ang presyo ng mga produkto. Aniya, ang task force ay dapat na pamunuan ng Department of Agriculture kasama ng National Bureau of Investigation. Hindi lang households ang natatamaan dito, kundi pati mga maliliit na negosyante. Kailangang maimbestigahan ang isyu ng smuggling sa bansa at masampahan ng kaso ang mga smugglers ng economic sabotage ayon sa senador. Kaya mahalaga na tignan ang mga ini-import at magkano ang ibinabayad na buwis at kung ilan na ba ang nakakasuhan. Gayun din naman, suriin kung ano ang nagiging problema ng Bureau of Customs kasi kung walang napaparusahan, uulit at uulit lang ang mga smugglers sa kanilang ginagawa. Magpapatuloy ang mga smugglers sa kanilang mga ilegal na aktibidad maliban kung matunton ng gobyerno ang mga big-time smugglers at masampahan sila ng kaukulang kaso. Hindi maitatanggi na sadyang masama ang epekto ng smuggling sa ekonomiya ng ating bansa. Hindi lamang dahil sa nawawala ng kita ang gobyerno dahil sa hindi nakokolekta ang mga buwis. Sinisira din ng smuggling ang market dynamics ng mga lokal na produkto. Kailangan ng gobyerno ng malakas na pagpapatupad ng mga umiiral na batas para mabisang matugunan ang isyong ito at maprotektahan ang mga lokal na producer. Ang Republic Act ten eight forty-five na kilala rin bilang An Act Declaring Large-Scale Agricultural Smuggling as Economic Sabotage ay naging batas noong twenty sixteen. Gayunpaman, ang smuggling ng mga produktong agrikultura ay patuloy na pumapasok sa bansa ng walang tigil. Ang dahilan? Nabigo ang batas na ito sa pagtingin sa iba pang mga pamamaraan at taktika na ginagamit ng mga smuggling cartel upang sakupin ang merkado ng agrikultura sa kapinsalaan ng mga lokal na magsasaka. Sa kasalukuyan na batas ngayon, wala sa mga provisions ang hoarding, profiteering, saka yung agricultural cartels. Isa pang pamamaraan na ginagamit ng mga agricultural smuggler upang manipulahin ang merkado ng mga produkto ay ang pag-iipon ng mga produktong agrikultura upang lumikha ng artificial shortage na nagiging sanhi ng pagtataas ng presyo ng mga produkto. Binigyan diin ng Pangulo na kailangang kontrolin ang food supply chain sa Pilipinas at dapat nang buwagin ang smuggling ng agricultural products at patibayin pa ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act o ang Republic Act twelve zero twenty-two.
Ang agricultural smuggling ang siyang pumapatay sa ating mga magsasaka. Sa tuwing pumapasok sa ating bansa ang smuggled na bigas, sibuyas, bawang at iba pang produktong agrikultural, mababa ang presyo sa palengke kasi walang binayarang buwis o tarif. Hindi kayang makipagsabayan ng ating mga magsasaka sa presyo ng mga smuggled na produkto dahil mataas na ang kanilang kapital, kaya wala na ring tutubuin. Mula nang maipasa ang batas na ito, nakakalungkot malaman na ang Bureau of Customs ay nakapag-file lamang ng tatlong kaso sa D O J. Ibig sabihin nito, hindi natin ginagamit ang batas, ayon sa isang senador. Dapat magtulungan ang Bureau of Customs, Law Enforcement Agencies at ang Department of Justice upang tuluyang mapigilan ang smuggling ng mga produktong agrikultura sa pamamagitan ng pagpapataw ng pinakamabigat na parusa sa mga smugglers. Ang smuggling ay isang nakakalungkot na katotohanan ng buhay sa isang sakim na mundo. Totoong hindi natin mababago ang mundo. Subalit darating ang panahon na gagawin iyon ng Diyos. Sa Mateo Kabanatang anim talatang sampu, dumating nawa ang iyong kaharian, matupad nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Gayunpaman, maaari kang maging determinado na huwag mag-ambag sa problema sa smuggling. Huwag bumili ng mga bagay kung pinaghihinalaan mong naipuslit o smuggle ang mga ito. Bilang isang tapat na mamamayan, magkakaroon ka ng isang bagay na hindi makukuha ng smuggler para sa iyo. Isang malinis na budhi, malinis na konsensya. Ang pagpupuslit o smuggling ay isang anyo ng pandaraya o panglalamang sa kapwa. Ito ay gawaing masama dahil ang iniisip mo lamang ay ang iyong sariling interes at pansariling kapakinabangan. Alalahanin ang sinasabi ng Biblia sa Kawikaan, Kabanatang dalawa, talatang dalawampu hanggang dalawamput dalawa. Kaya nga, tahakin mo ang landas ng kabutihan, huwag itong hiwalayan hanggang hininga ay mapatid. Pagkat ang mabuting tao'y magtatagal sa daigdig, ang may buhay na matapat ay hindi matitinag, ngunit ang masama sa lupa'y mawawala, bubunutin pati ugat ng lahat ng mandaraya. Marahil para sa iyo, iniisip mong hindi naman masasaktan ng sinuman kung magpapalusot ako ng ilang bagay sa mga opisyal ng customs. Subalit ang katotohanan, mayroong masasaktan at maapektuhan. Ang ganitong uri ng smuggling ay isang uri ng pag-iwas sa buwis. Ikaw ba ay isang Kristiyano? Kung gayon, pag-isipan mo ang payo na ibinigay sa Biblia sa Roma Kabanatang labintatlo, talatang pito. Ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa kanya. Magbayad kayo sa mga dapat bayaran at magbigay kayo ng buwis sa dapat buwisan. Igalang ninyo ang dapat igalang at parangalan ninyo ang dapat parangalan.
Kristiyano ka man o hindi, maaari mong maunawaan ang epekto sa gobyerno ng ating bansa kung mawawala ang mahalagang kita sa buwis. Maaari mong maramdaman na ang iyong mga aksyon ay minor o maliit lamang, pero malaki ang epekto nito. Ang sabi sa Roma Kabanatang labintatlo, talatang isa at dalawa, ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatatag ng mga pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at sila'y nararapat sa parusa. Pinapakita nito ang kahalagahan ng katarungan sa mga transaksyon na kinabibilangan ng makatarungang kalakalan ng mga produkto nang hindi umaasa sa mga ilegal na gawain tulad ng smuggling. Habang patuloy ang operasyon ng mga agricultural smugglers, ang pinagkakakitaan ng ating mga magsasaka o pinagkukunan ng kanilang kabuhayan ay nasa panganib. Dapat protektahan ng gobyerno ang ating mga magsasaka at hindi ito dapat baliwalain. Naniniwala tayo na ang pinakamahalaga sa pagtugon sa isyu ng smuggling ay ang seryosidad at political will ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maipatupad ng epektibo ang batas, partikular sa pagpigil sa hindi kontroladong pagpasok ng mga smuggled na produkto sa bansa. Ang smuggling ay nagdudulot ng malubhang banta sa ekonomiya ng Pilipinas, partikular sa mga lokal na magsasaka na nahihirapan dahil sa mababang presyo ng kanilang mga produktong agrikultura dulot ng pagdagsa ng mga ilegal na imported na produkto. Inaasahan natin na ang pinalakas na mga hakbang kontra smuggling ng ating pamahalaan ay makakatulong upang mabawasan ang mga negatibong epekto nito, maprotektahan ang interes ng mga magsasakang Pilipino at mapromote ang makatarungang kalakalan sa sektor ng agrikultura na magbibigay ng mas maginhawang kinabukasan para sa lahat ng mga Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong mga kaagapay. Ako po ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po ako muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa seven oh two D Z A S. Kaya tayo ay may matibay na pag-asang pinanghahawakan. Taglay natin ito sa ating buhay bilang tiyak at matatag na angkla.